February 14, 2025, mismong araw ng mga puso nang dumulog sa himpilan ng NBI ang disc jockey na si Jellie Aw para magsampa ng kaso laban sa fiancé niyang si Jam Ignacio, makalipas siya nitong pagsasapakin sa loob ng sasakyan. Mabuti na lamang at hindi gumana ang RFID sa toll gate, kaya hindi maiwasan ni Jam na ibaba ang bintana ng sasakyan. Doon na umano nagsisigaw si Jellie para humingi ng tulong sa teller, habang si Jam naman ay nagtatakbo para tumakas. At hanggang sa ngayon ay tuluyan pa rin nagtatago. Saad ni Jellie sa NBI, sobrang seloso po kasi. Kahit maliit na bagay talagang pinapalaki niya. Kahit po sa work ko, kapag may kumakaway sa akin sa gig, nagagalit siya. Kinukuha niya yung buhok ko tapos niyuyugyug niya ako habang nagda-drive siya. Humahampas po ako sa salamin ng kotse. May parang dugo po sa loob ng mata ko. Tapos yung sa baba po ng mata ko, medyo paputok na po kasi napuruhan po. Sa bibig po, ganun din po. Kamao din po. Tapos yung ngipin ko po, nabasag. Ito pong labi ko, nakatahi na po. Bagamat basag ang mukha at ngayon ay kinakailangan pang magpagaling, ay handa umano si Jellie na patawarin si Jam sa kabila ng lahat. Pero hinding-hindi umano niya makakalimutan ang trauma na dulot ng pananakit sa kanya ni Jam. Message ko lang po sa kanya, madali lang naman magpatawad eh. Pero yung ginawa niya sa akin, hindi ko makakalimutan yun. Iba yung trauma eh, ang hirap matulog. Lagi kong naaalala yung ginawa niya sa akin. So gusto ko lang, Jam, harapin mo yung ginawa mo sa akin. Sa kasalukuyan ay tinutugis na ng NBI si Jam Ignacio, ayon kay NBI Chief Jaime Santiago. Hinahabol natin yung kanyang boyfriend. So I asked her, baka naman lumuhod sa iyo ito, patawarin mo. Sabi niya hindi. Tuturuan daw niya ng leksyon. She wants the boyfriend to go to jail. Kung suswertehin tayo within the day, makukuha natin yung boyfriend niya para mapanagot sa kasalanan na ginawa niya. Matatandang February nang mag-post ang kapatid ni Jellie na si Joe sa social media ng mga litrato ng kanyang kapatid na duguan ng ilong at labi, basag ang mukha habang maga naman ang mga mata. At direkta niyang tinukoy kung sino ang may gawa nito na walang iba kundi si Jam Ignacio. Si Jam ay dating nobyo ng sikat na host, performer at aktres na si Karla Estrada. Nagkakilala sila noong 2019 at nagwakas ang kanilang relasyon nitong 2024. Gayunpaman, walang official announcement si Karla na hiwalay na sila ni Jam. Nagulat na lang ang netizens noong August 16, 2024 nang i-flex ni Jam sa Instagram na may bago na siyang girlfriend at iyon nga si Jellie Aw.
After 3 months ay agad na nag-propose ng kasal si Jam kay Jellie na mabilis namang tinanggap ng dalaga. Kasunod nito ay umugong ang balita na tila may hindi magandang nangyayari between Jellie and Karla nang mag-IG story si Jellie noong January 2025 na kino-call out si Karla at inasar pa nang tawagin niya itong mami, na tila ibig iparating na matanda na si Karla habang siya naman ay bata pa. Eksaktong post ni Jellie, "Karla Estrada, nananahimik ako, huwag mo damay work ko, nanahimik ako, mami," na may laughing emoji pa sa dulo. Hindi sumagot si Karla sa pang-aasar na ito ni Jellie. Ngunit makalipas kumalat ang balita na binasag ni Jam ang mukha ni Jellie ay sunod-sunod ang TikTok video na ipinost ni Karla ng mga sumunod na araw na pakiramdam ng marami ay patama kay Jellie.
Ka rin ang taong bubuo sa'yo.
Bakit? Mukha ba akong basag?
Keep it up. It's me. I win. <laughs> You lose. <laughs>
Matatandaang sinabi ni Karla sa mga nakaraang interviews na sa lahat ng kanyang mga naging karelasyon ay bukod tanging si Jam lang ang hindi niya naging kaibigan pagkatapos.